Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Ano na nga ba ang nangyayari ngayon dito sa Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Mm-hmm. Grabe no? Sobrang ano na nga ba ang nangyayari ngayon sa Miss Universe? Bakit ganito na? Sino na nga ba ang tunay na may-ari nito? So, papunta na nga ba to kay Mister Nawat? So, ito nga, nung makailan lang ay binalita nga na bagong executive director nga daw si Mister Nawat dito sa Miss Universe Philippines. Ah, sa Miss Universe, oo. So, syempre, kinagulat nun lahat kasi ang alam natin ay ngayong taon ay hahawakan lang ni Mister Nawat yung ano production ng Miss Universe. Hanggang dun lang. Ngayon hindi, talagang part na siya ng Miss Universe. So ito na ba ang ibig sabihin na siya na ang pipili ng mananalong Miss Universe? So ano nga ba ang nangyari? Mm-hmm. Alam nyo guys, sa totoo lang medyo talagang naloka na ako dito sa Miss Universe at saka sa Miss U S A na talagang dati nating inaabangan every year. Oo, kasi di ba dati ang organization ng Miss Universe at ang organization ng Miss U S A ay iisa. And then kapag nanalo si Miss U S A, meron pang Team U S A ay titira sila sa iisang bahay with Miss Universe. Nakakamiss, no? Kung iisipin mo talagang nakakamiss yung ganon. Pero ngayon iba na ang nangyari. Sobrang parang tuluyan na talagang nag-iba ang landas ng Miss Universe. Nagpapunta na ng galaxy, <laughs> ganon. So, yon. Ewan ko ba? Alam nyo guys, sa totoo lang, kung akong tatanungin ninyo, nalulungkot ako sa nangyayari ngayon sa Miss Universe kasi parang hindi na siya U S based. Parang nasa Thai based na siya. Tapos ang mga tanong ko, saan na nga ba nakatira ngayon ang Miss Universe? Sa New York pa rin ba o dito na sa Thailand? Kasi mas marami yung ganap nila ngayon at nag-i-stay talaga sila dito sa Thailand ng bonggang-bongga more than doon sa New York, di ba? Dati kasi ang Miss Universe natin parang naka-base sa New York, tapos pupunta lang sa ganitong country, tapos babalik na kagad sa New York. Buti na lang na-experience natin yon yung mga time ni Catriona Gray at saka ni Pia Wurtzbach. Sabi ko nga, kung ngayon ba lumaban si Pia Wurtzbach sa mga era ngayon, mananalo kaya? Parang feeling ko hindi. <laughs> At kung, kung lumaban ba ngayon si Catriona Gray, mananalo kaya? Parang feeling ko mahihirapan talaga tayo kasi iba talaga yung era ngayon. Na-miss ko yung era ng I M G. Sa totoo lang, kung saan namayagpag ng husto ng bonggang-bongga ang Pilipinas. So, yan. Ay, nako. So, Miss U S A at Miss Universe is a mess. Sabi ganon. Yes. Feeling ko, kasi parang ngayon yung Miss U S A wala din direction, tapos parang mas humina yung laban nila. Dati, pag sinabing Miss U S A yan, nako, bongga. Saka nakikita natin yung mga ganap ng Miss U S A. Pero ngayon, parang wala. Hindi na nga natin alam kung sino na, <laughs> sino na ang organization ng Miss U S A. Plus, ganun din, dati magkasama yung Miss Teen U S A at saka Miss U S A. Ngayon, parang wala silang ka-active activity. After nila lumaban ng Miss Universe, wala na. Tama lang na may maipadala ang U S A sa Miss Universe, pero hindi na siya tulad nun dati. So talagang parang feeling ko sobrang mess. And then, kahit ang Miss Universe, sobrang iba na rin. Dati, di ba, nag-i-stay sa New York, nakikita natin yung mga ganap, and then active sila sa lahat ng mga eksena doon sa New York. Pero ngayon, active sila dito sa Thailand. <laughs> So talagang parang masasabi ko, Thai-based na sila. So sabi ganun, gusto ko daw bang bumalik sa U S A ang Miss Universe? Kung ako tatanungin mo, oo. Gustong gusto ko. Kasi parang feeling ko, ang Miss Universe ay ano, ano to eh, U S based to eh. So parang feeling ko dapat nandun siya. Tapos, sana bumalik din yung tulad nun dati na magkakasama ang Miss Teen U S A, Miss Universe, at saka Miss U S A. So, yan. Ayun yung gusto kong mangyari. Kasi parang yung quality ng Miss Universe at saka ng Miss U S A, mararamdaman mo pa din. Ngayon kasi parang nag-iba. Oo. So, tanggap ko naman yung iba na ang may-ari, new era na ngayon. Pero kasi, hindi ko alam eh. Lalo na ngayon ang sinasabi nila, malaking part ngayon si Mister Nawat dito sa Miss Universe. Ang tanong ko, bakit? Di ba meron namang Miss Grand? Nirerespeto ko kung ano ang bagong pagbabago ngayon dito sa Miss Universe kasi sila na talaga yung owner at wala naman tayong magagawa. Pero kasi kung tatanungin mo ko doon sa ano ba talaga yung nararamdaman ko, syempre nalulungkot. Nalulungkot ako para sa Miss Universe kasi parang feeling ko ang Miss Universe ay nawala yung kalidad talaga na katulad nun dati. Lalo na yung hinawakan ni Khun Ann. Si Khun Ann medyo parang ano talaga, hindi niya na-handle to ng maayos. So, nandoon lang na ipagpapatuloy lang niya, pero hindi niya nahawakan talaga yung ano ba ang quality na hinahanap nila sa Miss Universe. Dapat ba talaga ang Miss Universe ganito ba talaga ka-empowered? Nawala yun eh. So, hindi katulad nung dati na I M G na ramdam mo pa na ang Miss Universe ay talagang dekalidad ang mga nananalo. Ngayon, hindi ko naman sinasabi na wala na silang kalidad, pero parang unti-unti na parang okay, so kailangan maganda ka kasi magagamit ka nila sa business nila. So medyo nalungkot ako doon sa part na ang Miss Universe ngayon ay business. Inintroduce naman na nila to sa atin na ang Miss Universe ngayon ay iba na. Kasi it's a part of business na. Naiintindihan ko naman yung ibig nila sabihin, pero nagulat ako sa laki ng pagbabago talaga ng Miss Universe na ang maririnig mo laging pera, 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 pera ang pinag-uusapan. Pero kung tatanungin mo, ano nga ba ang ginagawa talaga ng isang Miss Universe? Pumupunta pa ba sila sa mga dapat nilang puntahan? Pumupunta ba sila sa ibang bansa para uh, magkaroon sila ng programa? O pumupunta lang sila sa isang bansa dahil para pagkakitaan? Yung mga ganon, ganon na yung mga question mo. So medyo parang nalungkot na ako sa part na yon. And hindi ko alam kung ano ang eksakto na nangyayari ngayon dito sa Miss Universe. Pero syempre, umaasa tayo na hahawakan nila to ng bonggang-bongga. So ang tanong nila sa akin kahapon, dapat ba si Mister Nawat talaga ang humawak ng Miss Universe? Kung akong tatanungin mo, wala naman tayong choice. Kasi, kaysa naman kay Khun Ann, better na kay Mister Nawat. Kasi parang feeling ko si Khun Ann dapat sa marketing ano na lang siya. <laughs> Yung parang hindi niya kasi forte siguro to at hindi niya alam kung paano niya to patatakbuhin talaga ng bonggang-bongga. Siguro dapat doon na lang siya as a president. So wala siyang gagawin kundi presidente lang siya. Yung ganon. Hindi siya dapat makialam sa management or sa patakbo talaga ng Miss Universe. Kasi parang feeling ko doon pumapalpak kasi sa pakikialam niya. And nakakalungkot sa part na yon. Pero syempre, nagpapasalamat pa rin ako kay Khun Ann kasi miski papano, inilalaban niya talaga. At andito ngayon si Mister Nawat. Si Mister Nawat naman, parang feeling ko, kasi alam niya kung paano patatakbuhin ang Miss Universe, eh okay lang naman na nasa pamamalakad niya. Pero ano na ang mangyayari sa Miss Grand? Kasi lagi niya sinasabi, di ba, the one and only Miss Grand International, o, di ba? So nasa na yung pagiging number one kung ako ang priority niya ay Universe. So siguro nandoon ako na parang siguro nakipagsosyo siya dito dahil gusto niyang i-bundle talaga ang Miss Grand para mas makilala pa na hindi lang doon sa maliliit na ano, kumbaga sa kabuong mundo. Kung ano ang nasasakupan ng Miss Universe, gusto niya siguro na maipasok dyan talaga ang Miss Grand.
For sure, hindi naman niya siguro pababayaan ang Miss Grand at magiging priority niya pa rin naman. Pero kasi sa ngayon, parang feeling ko focus siya sa Miss Universe dahil ito yung ibinigay na bagong challenge sa kanya. But naniniwala pa rin ako na may purpose si Mister Nawat kung bakit niya hawak-hawak tong Miss Universe. Siguro dahil gusto niya lang matulungan, dahil naghihingalo na nga, gusto niya siguro na maiangat pa, at dito mo makikita na mahal niya din ang Miss Universe. Pero kung ako ang tatanungin mo, sana bumalik na lang to sa U S A kila Donald Trump. <laughs> Ganon. Kaya lang kasi minsan parang gusto ko rin dito na, na ano ba talaga ang nangyari, Paula Shugart? Bakit ganito na ang Miss Universe ngayon, di ba? Kasi kung iisipin mo, sobrang parang talagang fly, fly, fly away. Anyway, so magtiwala tayo ngayon sa bagong era ng pamamalakad ng Mister Nawat dahil parang feeling ko naman uh, meron siyang bagong ipapakita. Pero sana uh, mag-focus pa rin sila kung ano nga ba ang advokasya na meron ang isang Miss Universe. Kasi parang feeling ko doon sila nawala. Nawala yung value kasi parang feeling ko uh, dahil doon sa part na uh, ano ba talaga ang gustong gawin ng isang Miss Universe at ano ba talaga ang ginagawa ng Miss Universe, di ba? So, sana meron silang mga advocacy na ginagawa taon-taon para mas makita natin na lalong gumanda. Pero syempre, sa ngayon nangangapa pa kasi siguro sila, kaya hintayin natin sa mga susunod na taon kung paano pa nila to mas mapapaganda pa ng bonggang-bongga, di ba? Ay nako, nakakaloka. Nakakalungkot, pero dapat magtiwala tayo sa mga humahawak ngayon ng bagong Miss Universe. At tingnan natin kung saan nga ba patungo ang Miss Universe. So for now, magtiwala tayo kasi nandiyan sa, sa pamamahala ni Mister Nawat, and feeling ko naman hindi naman pababayaan ni Mister Nawat ang Universe. Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka kung iisipin mo parang kung saan-saan na papunta ang takbo ng Miss Universe. But sa ngayon, kailangan lang ay tiwala lang talaga sa mga namamalakad nito at umasa tayo na maganda talaga ang maipapakita nila ngayong taon na to. Lalo na ngayong taon na to, di ba? Yan yung abangan natin. So, laban lang Universe, di ba? Ay, nako. Good luck. <laughs> Good luck sa atin. Tapos may tanong pa sa akin, possible ba na ang Miss Grand Philippines at Miss Universe Philippines ay mag-isa sila?
I think yes. Oo, baka dumating sa punto kung sino ang franchise owner ng bawat bansa ay yun na rin ang hahawak ng franchise owner ng Miss Grand. So parang feeling ko ganun yung mangyayari in the future. Hindi pa to kumpirmado ha, pero parang feeling ko ganun. Ah, siguro baka kaya nandito si Mister Nawat dahil yun yung gusto niyang mangyari na na ma-bundle nga yung pageant ng Miss Grand. Iisa na lang yung yung owner. Yung parang ginagawa nila dito ngayon sa Thailand na kung sino ang national director ng Miss Grand, pero syempre, syempre magkaiba yung bayad doon, for sure. Ah, kung sino ang may hawak ng national director, uh, provincial director ng Miss Grand Thailand, yung probinsya, tapos siya din ang may hawak ng provincial director ng Miss Universe Thailand. So sa madaling salita, nagdadalawa yung pageant. Hindi ko lang alam kung darating ang time na para siguro makatipid din yung franchise owner, baka pag-isahin na lang. Miss Grand Universe, uh, Miss Grand and Miss Grand Universe. Gano'n. Ah, ano ba? Miss Grand and Miss Universe. Ganon. Or Miss Universe and Miss Grand Thailand. Baka ganun na. Dalawang, sa isang pageant, dalawa ang kukunin. So, pwedeng mangyari yun sa Pilipinas. Pwedeng mangyari yun sa uh, Miss Grand, Miss Universe Philippines and Miss Grand Philippines. Parang ganun. Pwedeng ganun. But depende. Kasi hindi pa kasi na, kung ilalagay kasi nila to sa Miss Grand Philippines, mahahatak. Eh, nakita nyo naman, ang daming candidate sa Miss Universe Philippines. So, baka feeling ko, para mahatak si Miss Grand, baka ilagay na rin doon at i-announce ng sabay. Ganon, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Ewan ko, basta siguro kailangan lang natin talaga i-accept na this is a new era, this is a new challenge, and then dapat maging open mind talaga tayo sa lahat ng mga nangyayari. Oo, hindi yung close-minded tayo kasi hindi talaga natin siya maiintindihan, di ba? Pero kayo guys, ano guys ang opinion ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!